Hi guys, tara, ako ang bisitahon akong garden. Ayan. Kay dugay-dugay na wala ko kabisita. So, let's go. Kauban ako aning mga iring, taawa. Na ako iring diri sa mukan oh. Samukan tara, samukan kaayo. Tara oh, samukan kay akong mga iring. Tara akong garden guys oh. Tawa akong okra guys. Tan-awon nato kung magamit pa nato ni ang kuan. Hala, okay siya guys oh. Oh. Pwede pa siya guys. Ayan, ato anang i-harvest. Dili sa karon. Awa akong garden guys, nangamatay na. Tawra akong gibugkal, gidugkal ganinang buntag. Tara oh. Ay, kay pwede pa. Oh. Ayan guys, tanawa ang liso oh. Ayan, pwede na nato ni itanom next year. Uy, Ginoo ko, nagsunod-sunod ni man ako mga iring, tanawa guys oh. Iring, iring. Ay sa diri oh. Oh. Ano mga sipat kayo ang ako ang kuan guys, ang ako ang alugbati, tanawa ni akong alugbati oh. Wala na oh. <laughs> Lata na jud akong alugbati guys. Di na siya makaya. Oh, lata na kaya oh, lata na. Yan. Pero ang punuan pud guys, oh, lata na. Oh. <laughs> At ang punuan guys, oh. Ha? Ambot lang og mabuhi pa ba ni next year guys. Sana lang. Wala pa naabot ang snow. Malata ni pag-abot sa snow guys. <laughs> Ako mga iring oh. <laughs> Naa pa diri guys. Oh, daghan kay kog similya guys. Naa pa dito sa balay. Ako aning pangtagoon ni ba kay daghang Pinay ani, pangtagana ko mga Pinay naa dito sa balay daghan. Ayan. Ayan. Tapos kani akong gidugkal. Pero bilib ko ani nga gulay guys ba kani oh. Oh, buhi pagid kay siya. Wala, wala na ako anang apil og dugkal kay di man gyapon mo kaon ani kung ganahan ani pait. Tara oh. Buhay na buhay gyud kaayo. Ang iring sig sunod-sunod. Awa pa na ako na dugkal. Kana. Kana tanggalan ko lang nang nagsabit diha. Huy! Ikaw karon. Yan.
Uy, ang saging na ako, guys. Hala, lalab, patay na yung saging. Wala na ko'y paglaom aning akong saging. Sa man akong iring. Uy, sige, sunod-sunod. Ay, tabunan na lang na ako ni siya og kanang kuan. Ako siyang tabunan og kanang lata. Ay, kanang oh, kuhaon na ako na ako na akong itabon. Wait lang. Ah, wala mga iring. <laughs> Yan guys, ako ana ning tabunan. Para di siya masudlan sa snow. Ayan. Kung naa may snow, dili kaayo siya affected sa ilalom. Ayan. Sana <laughs> ang iring oh. Para oh, ang iring tawa oh. Napa isa dito oh. Napa isa diri oh. Samukan kaayo. So, kana na lang sa guys. Ako aning hinahinay dugkal karon kay di naman ko busy, so mani ako ang buhaton. Dugkalon ako. Sayang kay akong kamuti diri ba oh. Wala gyud. Next year na lang. Ayan, so ayan, thank you for watching, guys. Don't forget to like, share, and follow and subscribe. Bye bye.